Nagbabala si Metro Manila Development Authority o O I C Chairman Attorney Romando Don Artes sa mga barangay chairman na nakakasakop sa Mabuhay Lane sa Kalakhang, Maynila na mahaharap sa patong-patong na kaso kung pababayaan ang mga vendor sa mga nakahambalang sa Mabuhay Lane. Paliwanag ni Artes sa isinagawang ambush interview matapos itong send-off ceremony ng Interagency Clearing Operation Team sa ng M M D A, P N P at L G U sa kung saan sinabi ng opisyal na matapos silang malinis ang lahat ng Mabuhay Lane sa N C R, kanila itong ipapasa sa nakakasakop na barangay. Ipapaubaya na lamang nila sa barangay ang responsibilidad at kung sakaling muling bumalik ang mga sagabal sa daan at mga illegal vendors, kakasuhan ng D I L G ang mga barangay chairman ng administratibo at posibleng sampahan din ng criminal case. Sa ngayon, aniya, ang itatatag na Interagency Clearing Operation Teams muna ang maglilinis sa, sa Mabuhay Lane upang alisin ang mga violators tulad ng illegal vendors at mga illegal parking. At kapag mapanatili na, kanila na itong ipapasa sa one hundred thirty-one na barangay na nakakasakop nga ng Mabuhay Lane sa Kalakhang, Maynila.
one hundred thirty-one barangays po ang nakakasakop sa ating mga Mabuhay Lanes. At iyan po ay uh, i-coordinate naman po natin sa kanila. Hindi lamang yung clearing, pati yung po yung turnover properly, i-document po natin yan para wala pong excuse na hindi nila alam yung pag-clear at yung pagta-turnover ng mga lansangan na ating lilinis.
Sir,
Uh, posible po, pag may criminal negligence na po on their part, lalo-lalo na kung paulit-ulit po, siguro po ay uh, pwede na po natin kasuhan uh, criminally. Uh, pero iyan po will fall under the jurisdiction of D I L G.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.